Bukod sa masarap kasi, sobrang mura nitong mga pagkain namin eh. Actually, marami nagsasabi na halos yung quality same lang sa mga nasa resto and mga nasa mall. Hello everyone, good day. My name is Mark. Ako nga pala ang owner nitong aming munting snack bar which is called Jody's Diner. Matatagpuan to dito sa Along Buhay na Tubig sa tabi ng St. John Fisher School. We operate on Monday to Saturday, 5 p.m. to 3 a.m. in the morning. So Sunday lang tayo close. At ito nga pala yung mga siniserve natin. Hindi pa siya actually lahat, pero ito yung mga na-serve namin ngayon. Ito yung aming Bobby's Pizza, which is our best seller sa pizza. Ating wings, animal fries, quesadilla, at yung ating talagang blockbuster dito, yung mga burgers, at yung selection ng ating mga pasta. Lahat po yan dito niluluto, ginagawa, wala pong pre-made. Talagang homemade siya, homemade style cooking siya. Itong store namin, nag-start to dahil during midnight, wala kami makainan ng asawa ko. So kailangan pa namin pumunta sa malayong lugar para lang makakain ng mga snacks o midnight cravings. Kaya ito, nabuo tong Jody's at ito yung mga pagkain na siniserve namin. Kung magpupunta kayo dito, konting pasensya lang kasi yung capacity ng aming kitchen is hindi totally commercial. Talagang parang nasa household ka lang din. Kaya konting pasensya lang kapag medyo naghihintay tayo, and we make sure naman na masiserve namin sa inyo ng maayos yung mga pagkain namin. Bukod sa masarap kasi, sobrang mura nitong mga pagkain namin eh. Actually, marami nagsasabi na halos yung quality same lang sa mga nasa resto and mga nasa mall. Pero yung price point talagang nasa mid-range lang. Hindi siya sobrang cheap, hindi siya sobrang mahal. Talagang abot kaya sa mga masa to.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Jody's Diner dito sa Buhay na Tubig. Meron sila ditong pizza. Ano to, homemade, hindi yung pre-made pizza. 220. Meron din tayo ditong mga chicken wings, 130 pesos pag 4 pieces. Pag 8 pieces, 250 pesos. Meron din sila ditong animal fries, 149 pesos lang oh. Grabe, solve ka na dyan. Ang dami niyang topping sa ibabaw. Ayan, at sa mga burgers pala nila, for as low as 80 pesos. Yung 80 pesos nila, ganito. Meron din sila ditong double trouble, ganyan. At ito yung pinakamalaki, oh. Grabe, 200 pesos lang, tatlong patty. Tapos may itlog, may bacon, nag-uumapaw sa laman. 200 pesos, grabe, parang good for sharing natin. At sa mga pasta nila, 120 to 130 pesos. Ito yung kinuha natin, bolognese. Pero meron din sila ditong oriental chicken. Tapos meron tayo ditong creamy chicken, tsaka lasagna. Tikman natin yung ano, bolognese. Grabe, yung sa itsura pa lang, oh. Para kang kumain sa mamahaling restaurant dito, pero yung presyo niya, pangmasa, abot kaya. Pero yung quality, grabe, solid. Tikman natin, oh.
Ang sarap. Panalo to. Kahit mura siya, yung lasa niya, lasang hindi tinipid. Sarap. Next natin tong lasagna. Ayan. Uy. Grabe. Sarap. Yung quality niya, para ka nasa mamahaling resto. Pero yung presyo niya, yun talagang panalo dito. Hindi tinipid. Ang sarap na ito. Ayan, tikman natin yung kanilang pizza. Yun oh. Ah. Grabe, 220 pesos lang to. Pero yung laman niya, ayan oh, nag-uumapaw sa laman oh. Quality. Ah. Sulit na to sa ano, 220 pesos. Tikman natin yung kanilang animal fries. Meron na siyang bacon bits, cheese sauce, tsaka savory sauce. 149 pesos. Yung lasa niya, may pagka-Mexican. May nalasahan akong gano'n. Loaded sa cheese, ah. Sa drinks, ito yung bestseller nila, salted caramel, 75 pesos. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Tsaka lasang-lasa mo yung caramel. Sarap din na ito. Tikman natin yung one-man army na burger nila. 3 patty to. Grabe, sobrang laki. Tingnan mo.
Sinubstitute ko sa Natty Taste.
Paano mo isusubo yan sa sobrang laki? Parang ito na yung pinakamurang triple patty na nakita ko. 200 pesos.
Okay din, approve din.
Bukod sa patty, meron siyang bacon, meron siyang egg.
Yung pagka-oriental niya, parang may pagkamalambot na parang style lang Oo.
Sarap. Tikman natin yung chicken wings. Sarap ng lasa niya. Maanghang-anghang na manamis-namis. Ito yung masarap sa ano sa chicken wings eh. Kasi yung sauce niya, talagang kapit na kapit sa chicken wings. Tikman natin yung quesadillas.
Sobrang pagod. Ito, with ano, with time naman, talagang
Kaya pala ito ang bestseller nila. Sarap. Tsaka ano siya, malaman ah. Grabe. Mas nagpasarap sa kanya yung sauce niya. Solid na ito. Ang bisitahin nyo na dito sa Johnny's Diner. Ito lang sa Buhay na Tubig. Napaka-solid dito mga lods. Panalo.